Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good morning and welcome sa aking munting channel. And dito nga ay nakakatawa na ang itsura nitong si Demonyitang si Moira dahil nga mukha ng gusgusin at pulubi at mukha pang hindi naliligo ang kanyang itsura ngayon. <laughs> Dahil nga pumara siya ng isang taxi at biglang huminto ang taxi sa kanyang harapan at bumaba ng taxi ay si Miss Lynette Santos at nagulat pa nga itong si Miss Lynette Santos nang makita ang itsura nga nitong si Moira na mukha ng ang baho-baho at ang gulo-gulo ng kanyang buhok dahil nga sa wala na siyang pera at sabi niya nga ay pupunta siya doon sa kanyang restaurant na kung saan nga ay sasakay siya ng taxi pero wala naman siyang pamasahe at pumunta pa nga siya sa bahay nila Doc RJ at doon nga ay pinagbuksan siya ng pintuan nitong anak niya nga si Zoe at sinabihan niya ang lumabas daw ang kanyang anak na traidor at niloko siya. Moira, isipin mo ang mga pinagagawa mo. Ikaw ang sumira sa buhay mo dahil ikaw ang may kasalanan sa lahat-lahat ng kaguluhan o sa lahat ng mga pangit na nangyayari sa ngayon dahil isa kang sinungaling na tao at isa kang masamang tao at kriminal kang tao. Kaya ngayon, naband ka na sa buhay ni Doc RJ at naband ka pa sa Apex Medical Hospital na kung saan ay yung dating ipinagyayabang mo. Kaya ngayon, magdusa ka sa nangyayari sa'yo at dito pa nga ay babalik na ng Maynila itong si Don Pepe upang maghiganti at palayasin nga sa kanilang buhay ang demonyitang si Moira dahil napakalaki nga ng kasalanan nitong si Moira dito kay Don Pepe at kasama nga itong si Giselle na luluwas sila ng Manila para bigyan ng leksyon itong si Moira. At wala nga alam pa itong si Moira na si Doc RJ ay ididimanda siya at ipakukulong talaga siya na mabubulok nga siya sa bilangguan. At dito naman ay kinakausap na itong si Zoe ang kanyang Daddy RJ na halos magmakaawa siya na patawarin niya ang kanyang mami at bigyan niya ng pagkakataon. Zoe, Yung sarili mo ngayon ang ayusin mo dahil nga nabuking na ang mami mong si Moirang Demonita, hindi malabo na ikaw din ang susunod na mabubuking at malalaman ang katotohanan kung ano ang tunay mong pagkatao at kung sino ang tunay mong tatay. Pag nangyari yon, ikaw din ay palalayasin na ni Doc RJ dyan sa inyong tahanan. Saan ka pupunta? Pumunta ka kay Doc Carlos Benitez at malamang din yan once na malaman din ni Miss Lynette Santos ang katotohanan na ikaw nga ay anak ni Doc Carlos, iiwanan na rin niya itong si Doc Carlos Benitez dahil ayaw na ayaw nga ni Miss Lynette Santos ng isang taong sinungaling, kung kaya't magsasama kayong mag-ama ngayon ni Doc Carlos na parehas kayong sinungaling at pilit pang dinideny ni Doc Carlos ang katotohanan. Doc Carlos, kung ako sa'yo, advice lang ito bilang isang reactor dito nga sa aking YouTube channel, tanggapin mo na at amin mo na ang katotohanan kay Miss Lynette Santos na ikaw ang tunay na ama nitong si Zoe para hindi na siya lalong mas magalit pa sa iyo. Pakinggan mo ang ina-advise sa iyo ni Doc Lindon para mas maging maganda pa at mas maging okay pa ang inyong relasyon ni Miss Lynette Santos kaysa naman pilit mong itinatago ang katotohanan, walang mangyayari sa inyan. Tignan mo ang nangyari ngayon. Kaya Moira, nawasak, nasira ang kanyang buhay. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat po ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless po, and bye-bye!